Hello, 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 hello. Hello, mga okasan! Welcome again to Dear Mama Met.
Hello mga kalatest! Another video update mula kay Meryll Soriano at Joem Bascon kasama ang kanilang little one. Nag-share si Meryll Soriano ng kanyang birth story sa kanyang bunsong anak na si babybascon. Nakakatuwa pala ang kanyang pinagdaanan bago ito manganak. Halika't panoorin ang video mula sa kanya. Bago ang lahat, don't forget to click subscribe and hit the notification bell to keep you updated.
Nakakatawa ang story ko sa ospital because supposedly, yung day na nanganak ako, nagpapaderma pa ako. Tapos may mga naglilinis pa dito sa Balur. Tapos, nakaschedule pa ako ng maternity shoot the next day. So, syempre, nakaschedule kami for PCR after all that. But then again, nag-labor ako. Sabi ko, shucks, ang sakit na nito. Tapos, parang sabi ni Choem, wag na tayo magpa-derma. Tapos sabi, desidido ako. Sabi ko, hindi, higa ko lang to sandali. Tapos, parang sabi ko, grabe na yung contractions, parang ito na to. So, tinext ko na yung doktor ko. Sabi talaga niya sa akin, go now to the hospital! Kailangan mo pa mag-PCR, etc., etc. So, punta na kami hospital. Yung labor ko, every 5 minutes na yung contractions, no? So, talagang masakit. Although, nakapagpa-picture pa ako sa mga cleaning ladies ng BCB. Wala. Nakapag-smile pa ako sa gitna ng sakit na yun. Pero nung umalis na kami, syempre, nagpapanik din yung Choem, diba? Ha, ayoko mapakita na sobrang sakit, pero sobrang sakit, naluluha ako eh. Talagang naluluha ako. Sinundo na namin pinsan ko, tapos talagang yun na. The best driver ever, diba? Kuya Maron! Tapos, nakarating kami ospital, i-wheelchair ka pa, sakit na sakit ka na, nakikita mo yung tao. Buti na lang talaga may mga face mask, may mga face shields. So, pagdating ko sa delivery sa ward, nakapila ka pa. And then, at that time, dahil hindi pa nga ako nakaschedule, wala nang bed. So, ang tagal ko pa nag-intay doon. So, anyway, buti na lang, nakapasok na ako sa birthing room. And then, grabe na talagang sakit. And, you know, my savior, the epidural. Pa-epidural na ako. Doon pa lang ako na-calm. But, yun nga, since hindi kami nakapag-PCR beforehand, Hindi ko kasama si Joem sa room or even doon sa delivery. And of course, because wala ngang PCR, nag-PCR ako agad-agad before ako nag-epidural. So, iniintay, nanganak na ako at lahat-lahat, inintay pa yung results bago ako makapunta sa room ko. So, in short, nandun kami sa isolation ng baby. And yun nga, kailangan intayin yung results. Ang tagal. Buti na lang, dumating din at nakapunta na ako sa room at na-meet na namin ni Joem yung baby. Napakahirap, you know, buti na lang din may technology ngayon. Nanganak ako na nakasama ko yung buong pamilya ko through FaceTime, <laughs> through Line, through video calls. So, nakita nila. Hindi nila nakita yung kifi ko, pero nakita nila yung paglabas ng baby. Siyempre, marami ngayon na natatakot manganak sa ospital. But personally, I feel safer there kasi doon talaga preventive measures lahat ng mga doktor mo, lahat ng mga nurses, everybody in the hospital. Siyempre, lahat sila naka-PCR. So, parang feeling ko, mas safe doon. But it's your choice. May mga ano kasi, siyempre, may iba kasi na gusto sa bahay lang, water birth. So, it's important that you have a birth plan that you discuss with your doctors. Actually, marami ring ibang doktor na nagfe-FaceTime lang din or nagzo-Zoom with their patients. So, iba na rin ang panahon ngayon. You can do that. Yung doktor ko hindi gumagawa ng gano'n. So, we had to go to the hospital every check-up.
Oh my God, ang tamis! Di ba anak? Cellphone ko puno-puno ng talsik. Di ba anak, ang tamis? Oh my God! Thank you! Golden Harvest, Miss Angel, thank you. Are you sleepy? Are you hungry? Na naman, na naman. Growth spurt na naman ba? Growth spurt na naman ba? Ha, ha, ha. Ha, ha, ha.
Yan. May mga pa-shadows. Super hirap today. I can sleep. Fuzzy siya kagabi, kaya tara kasi mga else.
Guys, magandang Magandang gabi! Hello.